Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Maganda ang araw na ito, Aries, para sa pag-iisip ng mga bagay na bago sa iyo. At makakatulong sa iyo ngayong araw ang pag-analyze ng mga pattern, lalong-lalo pagdating sa issue ng pera. At sa araw na ito, huwag masyadong mag-focus sa isang option lamang. Ngayong araw, i-check mo kung ano ang available na para sa iyo. At sa araw na ito, magiging maganda ang iyong mga pananaw, mas magiging malawak ito sabayan pa ng malakas na impluwensya ng Mars at Jupiter na magdadala sa iyo ng karagdagang enerhiya. Mas enthusiastic ka sa araw na ito, ikaw rin ay magbibigay ng karagdagang oras at panahon sa iyong mga relasyon sa ibang tao. Ngayong araw, mas involved ka sa iyong mga kalayaan at sa kagustuhan mong gawin ang isang bagay. Hindi mo inaantay na sumang-ayon sa iyo ang ibang tao, kusa kang gumagawa ng mga pamamaraan. Sa araw na ito rin, ikaw ay gumagawa ng mga kompromiso at umiiwas sa mga sitwasyon ng utang. Maari na sa araw na ito kasi baka ikaw ay makapag-overcommit, makapangako ka ng sobra na hindi mo pala makayang gawin. At sa araw na ito, merong mga stimulating challenges sa iyong buhay. Ngayong araw, marami kang malalaman, marami kang matututunan, lalong-lalo pagdating sa issue ng pananalapi. Hinay-hinay lang sa kung sino ang iyong mga binibigyan ng tiwala sa araw na ito, sino ang iyong mga pinapakinggang payo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay six, eighteen, twenty, thirty, thirty-two at forty-four.
Excited naman ang mga Taurus sa araw na ito sa mga pangmatagalang plano. At ngayong araw, mas inspirado ka na makibahagi sa iyong mga kaibigan at sa iyong mga ka-network. Ngayong araw, magaganda ang iyong mga ideya, ang iyong mga pangarap at makukuha mo ang mga magagandang posibilidad sa araw na ito. Maganda rin ang iyong mga perceptions ngayong araw. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mars at Jupiter. Pumapasok ito sa iyong sektor at magdadala ng karagdagang enerhiya. Kaya lamang sa araw na ito, Taurus, bantayan ang mga tao na nakapalibot sa iyo dahil medyo pushy ang mga ito. Tinutulak ka sa mga bagay na hindi mo masyadong gusto at maaari rin na ngayong araw magkakaroon ng konting problema ng dahil sa yabang ng ibang tao. Lalo na ang mga tao na nasa mas mataas na posisyon kumpara sa iyo. At sa araw na ito, kailangan rin bantayan ang iyong passion sa iyong mga relasyon. Maaari kasi na dahil sa iyong mga ambisyon ay hindi mo na masyadong napapansin ang ibang tao. At sa araw na ito, umiwas sa sobrang pangako. Kung hindi ka sigurado kung kaya mo bang gawin ang isang bagay, huwag ka munang mangako sa ibang tao. At sa araw na ito, bantayan rin ang iyong pasensya. Medyo kulang sa pasensya ang mga Taurus ngayong araw. At maaari rin na sa araw na ito, medyo padalos-dalos ka sa iyong mga konklusyon, kaya bantayan ang mga ito. Ang pera ngayong araw ay hindi masyadong maganda. Ang pag-ibig rin sa araw na ito ay katamtaman lamang. Ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay purple. At ang lucky numbers mo ay five, eighteen, twenty-two, twenty-seven, thirty-one at thirty-nine. Hindi naman mapakali ang mga Gemini sa araw na ito dahil ngayong araw mas maghahanap kayo ng inspirasyon. At sa araw na ito, kailangan na bago ka gumawa ng final decision, alamin mo rin muna kung ano ang mga opinion ng ibang tao para matulungan ka sa pag-iisip ng iyong mga plano. Ngayong araw, bantayan ang kakulangan ng pasensya. Lalo pa na sa araw na ito, maraming mapagbiro. Marami kang mga kaibigan ngayon na mahilig na maglaro at kailangan na hindi mo masyadong seryosohin kung ano man ang kanilang mga gagawin. Sa araw na ito kasi, ang daming disturbo sa iyong mga kailangan gawin at maaari na ngayong araw dahil sa iyong pagiging busy, mawalan ka ng pasensya sa kung ano man ang mga biro-biro ng ibang tao. Alagaan ang iyong mga responsibilidad sa araw na ito dahil baka hindi mo ito matapos dahil sa ibang mga kaibigan na wala sa ayos at ang dami-daming mga gustong kalokohan. At sa araw na ito, tapusin ang iyong trabaho. Ngayong araw rin, marami kang malalaman ngayon patungkol sa ibang tao. At sa araw na ito, kailangan lang na huwag sobrahan ang iyong mga gawain, Gemini.
Unahin ang iyong sarili. Kung pakiramdam mo, pagod ka na, magpahinga ka at huwag mong hayaan na mapagod ka ng sobra dahil hindi rin ito maganda sa iyong pangangatawan. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay six, nine, twenty-one, twenty-eight, thirty-six at forty. Medyo kulang sa kalinawan ang mga enerhiya sa araw na ito, Cancer, kaya bantayan ang ibang tao na maari na hilahin ka sa iba't ibang direksyon ngayon nang walang kasiguraduhan o hindi mo alam kung ano talaga ang iyong gagawin, ano ba talaga ang inyong intensyon. Maganda ang enerhiya sa araw na ito para ikaw ay matuto at mag-heal sa mga pasakit na dulot ng ibang tao. Ang kailangan bantayan ngayong araw ay ang padalos-dalos na desisyon at sa araw na ito, Cancer, malakas ang competition energy. Merong mga kaibigan o kaya tao na nakapalibot sa iyo na maaaring makipagkompetensya sa iyo kahit wala ka namang ginagawa. At sa araw na ito, bantayan rin ang pagiging defensive. Marami kasing mga tao ngayon na maaaring makipag-argumento, magsisimula ng gulo. At sa araw na ito, kung pwede namang lumayo, lumayo ka. At huwag mong patulan ang gulo na dala ng ibang tao. Ngayong araw, mas intense rin ang enerhiya ng pag-ibig. Kaya maaari na ang ibang Cancer sa araw na ito ay sobra ang pag-ibig. Merong mga pagsiselos na wala na sa ayos. At bantayan ang mga ito, siguraduhin na hindi ka napangunahan ng iyong mga emosyon. At sa araw na ito, huwag basta-basta maniwala sa mga pangako ng ibang tao. Maraming mga tao ngayon ang magbibigay ng pangako pero ang kanilang intensyon ay hindi naman masyadong wagas. Kaya bantayan ang mga ito. At ngayong araw rin, kailangan mag-focus ka lang muna sa iyong mga trabaho ngayon dahil hindi mo masyadong maaasahan ang ibang tao. Iba-iba ang mga prioridad nila sa araw na ito. At ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay four, eleven, twenty-nine, thirty-five, forty-two at forty-four. Busy ang mga Leo sa araw na ito sa trabaho at sa negosyo. Ang merong mga negosyo ngayon ay magiging mas busy. At sa araw na ito, busy rin ang inyong utak sa kakaisip kung ano ang mga pwedeng gawin, mga bagong pamamaraan para mapalakas ang daloy ng pera. Ngayong araw, merong mga tao na maaring itulak ka sa ibang direksyon, Leo. Siguraduhin na alam mo kung ano ang iyong mga pinapasukan. At bantayan rin sa araw na ito ang katigasan ng ulo. Ngayong araw, merong mga opinion na iba-iba, kaya magkakaroon ng mga debate sa araw na ito at maaari rin na ang ibang tao ngayon ay medyo sensitibo, ang iba naman ay matigas ang ulo. Kaya ngayong araw, imbis na magsayang ka ng enerhiya, ay siguraduhin na alam mo ang iyong mga prioridad. Unahin mo muna ang iyong sarili. I-take advantage ang kagandahan ngayon ng extra energy ng iyong katawan dahil sa araw na ito, mas maging malakas ka. Pero ngayong araw, huwag mo masyadong indahin kung ano man ang mga criticism na sinasabi ng ibang tao at hayaan mo lang na kontrolin mo ang iyong emosyon ngayong araw. Focus ka lang sa iyong mga gawain, lalong-lalo na sa iyong mga obligasyon. Ngayong araw, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa mga Leo at sa araw na ito, mas maayos rin ang daloy ng pananalapi kumpara kahapon. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay three, four, seven, nineteen, twenty-one at thirty. Malakas naman ang inspirasyon ng mga Virgo sa araw na ito at maghahanap ka ngayon ng mga katuwang. Ngayong araw, mag-ingat dahil merong mga tao ngayon na very misleading. Baka ang iyong pag-unawa ay iba sa kanyang sinasabi o kaya sadyang sinadya na hindi mo masyadong maunawaan para ikaw ay maloko. Merong malakas na challenge ang araw na ito kung hanggang saan ang gusto mo, ang kaya mong gawin para sa isang bagay. At sa araw na ito, maraming debate kaya bantayan ang pananalita, lalo pa na ang mga debate sa araw na ito, mga maliliit na argumento ay maaring lumaki ng sobra at magdulot ito ng problema. Ngayong araw, huwag magmadali, lalong-lalo na sa iyong trabahuan at lalong-lalo na sa iyong mga pananalita, magkaroon ng presence of mind para hindi ka mapasubo ngayon sa mga bagay na hindi mo naman talaga gusto. Ngayong araw, mababa ang daloy ng pera kaya pag-ingatan rin ang iyong pananalapi at ang iyong budget. At ang pag-ibig naman sa araw na ito ay katamtaman lamang kaya relax ka lang sa araw na ito, Virgo. Huwag masyadong magbigay ng iyong tiwala ngayon sa ibang tao, lalo na sa mga tao na nangangako ng sobra. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay three, eleven, thirteen, twenty-four, thirty-seven at forty. Mahilig ang mga Libra sa araw na ito ng challenge. At ngayong araw gusto ninyo ang mga bagay na familiar na sa inyo. Pero ngayong araw creative rin ang mga Libra. At sa araw na ito, kung ikaw ay hindi sang-ayon sa mga sinasabi ng ibang tao, hayaan mo na. At ngayong araw, ang tentasyon ay malakas para ikaw ay manghiram ng pera o kaya manghiram ng oras. Kaya bantayan ang mga ito na hindi ka mapasubo sa iyong mga gagawin. Ngayong araw kasi, ang enerhiya ng Mars ay magdulot sa iyo na ang iyong pag-estimate ng mga bagay-bagay sa araw na ito ay hindi masyadong tama. Maaari na magkaroon ka ng mga overestimation At ito ay may kinalaman rin sa iyong pera o kaya sa iyong mga paniniwala. Kaya kailangan mag-ingat na hindi ka mapasubo, hindi ka mangako ng sobra. Sa araw na ito rin, malakas ang impluwensya ng Jupiter sa iyong sektor. Ito naman ang enerhiyang magdulot sa iyo na medyo playful ka sa araw na ito. Kaya kailangan pag-ingatan ang kombinasyon na ito, lalong-lalo na pagdating sa issue ng pera at sa mga bagong sitwasyon. Kailangan i-consider kung ano ang mga maaring mangyari. At sa araw na ito, kayo Libra ay kailangan maging practical, lalong-lalo sa inyong mga commitment at sa inyong mga pangako. At sa araw na ito rin, kailangan mo rin na i-defend ang iyong mga paniniwala sa ibang tao. Maraming mga tao ngayon ang mambabato sa iyo ng mga kwento na hindi naman totoo, gagawan-gawan ka ng chismis o kaya kwento na mali-mali, kaya hindi ka maunawaan. At sa araw na ito, kailangan mag-slow down. Huwag masyadong padalos-dalos ngayon sa iyong mga desisyon. At kung pwedeng makaiwas sa gulo, iwasan mo na. Dahil sa araw na ito, malakas ang enerhiya ngayon ng yabang. Maraming mga tao ngayon ang sobrang mapagmataas, lalong-lalo na sa iba't ibang sitwasyon ngayon. Kaya ngayong araw, makakatulong sa iyong maging kalmado lang, habaan ang pasensya. Kung kaya mo pang magtimpi, ay magtimpi ka na lang muna. Sa araw na ito, ang pag-ibig ay katamtaman lamang at ang pera naman ay katamtaman lang din. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay seven, ten, twelve, twenty-five, thirty-eight at forty-one. Malakas ang inspirasyon ng mga Scorpio sa araw na ito at ang dami-dami ninyong plano na iniisip. Ngayong araw, magkakaroon ka ng karagdagang enerhiya na dala ng enerhiya ng Mars. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na itutulak ka na gumawa na ng aksyon, tanggapin ang mga challenges ng araw. Ang Jupiter naman ang magdulot sa iyo na medyo restless ka sa araw na ito. Parang gusto mo sabay lang sa agos ng buhay at ngayong araw kailangang alamin kung ano ang iyong mga prioridad. Mataas ang tensyon sa araw na ito, lalong-lalo na para sa iyo na gumawa na ng aksyon para mapalakas ang daloy ng pananalapi. At ngayong araw rin maraming expectation ang ibang tao sa iyong effort ng pagsusumikap. At sa araw na ito, kailangan mong mag-slow down ngayon kung ikaw ay gagawa ng mga malakihang desisyon, mga plano na maaaring magdala ng conflict sa iyong pamilya dahil iba-iba ang interes ninyo. Kaya ngayong araw, kung meron kang mga gustong gawin, ay maaari na pakinggan mo rin kung ano ang opinion ng ibang tao patungkol dito. At sa araw na ito, focus ka lang muna sa iyong productivity. Maraming disturbo ngayong araw, Scorpio. Marami ring mga tao ngayon ang hindi mo masyadong maunawaan dahil nauuna ang yabang kesa sa kanilang mga aksyon.
At ngayong araw, maayos naman ang daloy ng pag-ibig para sa iyo pero ang pera ay napakababa pa rin. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer.
Ang iyong lucky color ay orange.
At ang lucky numbers mo ay three, six, eighteen, thirty, thirty-two, at forty-two. Hindi naman mapakali ang mga Sagittarius sa araw na ito. Ang dami-dami ninyong iniisip ngayon, lalong-lalo na sa inyong mga plano, at napakalakas ng challenge ng araw na ito. Lalong-lalo na para sa pag-focus mo sa iyong mga kailangang unahin. Medyo kalat kasi ang enerhiya ng mga Sagittarius ngayong araw. Maraming mga tao ang hihila sa iyo sa iba't ibang direksyon. Ang iba gustong ganito ang iyong gagawin. Ang iba naman, ang kanilang paniniwala ay iba rin. Kaya sa araw na ito, pakinggan kung ano ang bulong ng iyong puso, lalong-lalo na sa iyong sariling mga plano. At sa araw na ito, huwag magpadala sa pressure. Medyo hectic ngayon ang enerhiya ng mga tao na nakapalibot sa iyo. Ang dami-daming aktibidad, ang daming gusto na mag-participate ka. Kaya ngayong araw, huwag i-overextend ang iyong sarili. Baka ang dami-dami mong pagsang-ayunan na hindi mo pala kayang mabigyan ng oras at panahon. At tandaan din ang iyong mga limitasyon sa araw na ito. Ngayong araw, Sagittarius, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Magiging mas maayos rin ngayon ang daloy ng pera kumpara kahapon. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn.
Ang iyong lucky color ay white.
At ang lucky numbers mo ay one, seven, fourteen, twenty-six, thirty-five, at forty. Napakaganda ng enerhiya ng mga Capricorn sa araw na ito dahil marami kayong makukuhang suporta galing sa mga tao na nakapalibot sa inyo at naniniwala sa iyong kakayahan. Ngayong araw lang, Capricorn, kailangan bantayan ang padalos-dalos na aksyon. Sa araw na ito kasi, ang dami-daming mga magagandang ideya na pumapasok sa iyong isipan ngayon at baka lumundag ka agad-agad sa iyong mga commitment. Ngayong araw, malakas ang enerhiya ng Mars at Jupiter. Hindi nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito dahil ang Mars ay magbibigay sa iyo ng karagdagang lakas, karagdagang tatag ng loob, habang ang Jupiter naman ay gustong laro-laro ka lang muna, relax lang. Kaya ngayong araw medyo mahahati ka kung ano ang iyong gagawin. At maaari rin na ikaw ay makaramdam na medyo overwhelmed ka sa araw na ito, hindi ka masyadong mapakali dahil sa lakas ng pressure ng iyong mga responsibilidad at maaring dahil dito magkamali-mali ka. Kaya sa araw na ito, pag-ingatan ang iyong mga gagawin. Ngayong araw rin, ay yakapin mo ang mga inspirasyon at huwag masyadong magpadala ngayon sa mga frustration na dulot ng ibang tao. Sa araw na ito, kailangan ang moderation sa lahat ng iyong mga gagawin. Sa araw na ito, kailangan ang moderation sa iyong mga gagawin. At ang pag-ibig naman ngayong araw ay maayos naman para sa iyo. Ang pera nga lamang ay napakabagal ng pasok. Merong mga sweldo ng ibang Capricorn na hindi agad-agad na ibibigay. Dami-daming hadlang o kaya napakabagal lang ng pasok ng pera. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay eight, fourteen, twenty-five, twenty-nine, thirty-six at forty-four. Maraming kalinawan ang makukuha ngayon ng mga Aquarius, lalong-lalo pagdating sa issue ng pamilya, ng tahanan, at mga issue ng pera. Sa araw na ito, ang mga Aquarius ay magiging mas creative ngayon. Pero nagmamadali kayo sa inyong mga desisyon. Bantayan ang mga ito dahil ang enerhiya ng araw ngayon, Aquarius, itutulak ka na gumawa na ng mga bagay-bagay. Parang nagmamadali ka dahil sa lakas ng tensyon na hindi ka na komportable, na wala kang masyadong kasiguraduhan sa iyong gagawin, kaya ito ay magdulot sa iyo na maging impractical ka. Ngayong araw, pag-isipan ng ayos ang iyong mga plano at ang iyong mga desisyon, lalong-lalo na kung ito ay may kinalaman sa pananalapi at sa gastos. Ang mga Aquarius ay mahilig na pagbigyan ang kanilang mga mahal sa buhay. Kaya sa araw na ito, Aquarius, i-prioritize mo rin kung ano ang makakatulong sa iyo, magpa-stabilize ng iyong emosyon. Hindi rin maganda na palagi ka na lang nangangamba. Sa araw na ito, relax ka lang at anuman ang iyong mga concerns ngayon para sa iyong pamilya, ay hayaan mo na muna. Relax ka lang, maging kalmado sa iyong mga gagawin para makapag-focus ka ng ayos sa iyong mga plano. At ang pera naman ay magiging maayos rin. Medyo mabagal nga lamang ang pasok. Pero sa araw na ito, maganda rin naman ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Ang ibang Aquarius naman na medyo nalulungkot, naghahanap ng kapartner, ay maaring swertehin sa araw na ito at makakilala ng isang tao na kasundo ninyo. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay four, sixteen, twenty-two, twenty-four, thirty-eight at forty-one. Napakatalas ng mga pag-iisip ng mga Pisces sa araw na ito at ngayong araw, kahit na maraming distraction ngayon, maganda ang inyong mga konklusyon sa araw na ito. Matatag at matapang ang mga Pisces ngayong araw.
At madali sa inyo na pakawalan ang mga proseso na hindi na gumagana. Ngayong araw lang kailangan bantayan ang sobrang pangako ngayon, ang pagbigay ng inyong mga commitment kahit na hindi kayo sigurado kung makakaya niyo ba ang mga ito. Ngayong araw rin ang mga Pisces ay hindi mapakali, parang naghahanap ng mga solusyon, gusto ng excitement sa araw na ito, at maaari rin na ngayong araw ang mga Pisces ay mahilig makipag-argumento, lalong-lalo na sa mga tao na iba ang paniniwala at iba ang opinyon. Relax ka lang sa araw na ito, Pisces, dahil ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon ay positibo naman at pabor sa iyo. Kailangan lang bantayan ngayon ang iyong pananalita, ang iyong mga pangako, lalo na kung hindi ka sigurado. At sa araw na ito, e-enjoy mo lang ang araw. Maganda rin ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Pero okay rin naman ang usaping pinansyal para sa iyo. Ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Libra.
Ang iyong lucky color ay orange.
At ang lucky numbers mo ay nine, twelve, twenty, thirty-eight, forty, at forty-three. Abangan ang iyong kapalaran bukas.